So, nandito nga ho tayo sa may Barangay three one three sa may Doroteo Street. Ah, uh, uh, na yung ano kanina sa Barangay three one three, no, mga, mga boss. Oh, ayan, no, grabe ito. Ang sayang, ang laking pera ho yung inano nila, nilaan nila dito. Parang dalawang metro lang yung lapad nito pero hanggang fourth floor umabot, no? So, ayan, no? Eskwelahan pa pala dito sa kabila. Um, bale, ano po ito, no? Um, Arellano High School daw. Or ano pa bang mga school yung uh, mga elementary siguro or ano. Oh, ayan mga boss, no? Ayan, no? Hmm. Grabe ito. Barangay three one three dito po, bossing, no? Hmm. Hindi ba nakakatakot tong maggiba kayo ng ganito? <laughs> Nakakatakot ah, hindi. Sabagay, may ano naman yan, no? May proseso naman kung bakit, paano siya yung sunod-sunod. Baka biglang gumuho na nandito tayo. <laughs> Ayan, no? Grabe, ang taas, ah, hanggang fourth floor mga boss. Pero ang laki ng pera. Ating update mga boss. Hmm. Sayang lang. So break time na po yung mga nagigiba. Bali giniba po ito dahil may order daw sa ano, na gibain. Kasi nga illegal siyempre, walang permit, ano kung ano ano. So yan lang mga boss yung update po dito sa uh, controversial <laughs> barangay uh, three one three Zone thirty-one. Ayan mga boss. Ayan, no? Ito yung mga pinagpupuntahan ngayon ng mga vlogger, mga bossing, ha. So ang laki yung pinaka-budget po nito. At saka ayan, no, isipin mo, eskwelahan po yan, no. Bali ano na yan, ah, uh, Arellano University, no. Ito yung ano po, no. Ito yung uh, daanan ng mga estudyante, no. Ito po, ah, yung ano bang kita ba tawag ko nito? Ayan. So ah, bali ano ho to, yung Arellano University, Arellano High School yata or ano. So ito ho yung daanan ng tao. Ito na yung kalsada. So pinatayuan ba naman ng ano ho, ng ganito. So saan na lang dadaan yung mga <laughs> estudyante ho rito? So dito sila mapipilitan dadaan sa kalsada, mga boss. Ayan. Doon, no? Tingnan nyo. Ito yung back entrance yata ng school. Kita nyo? Kaya ito yung tawag ko rito.
Ayan. Ayan, malam natin na maraming mga pamilyar ho dito sa inyo, no? Yan, no? Hmm. Eskwelahan po yan. And then ito, yung barangay hall na nilagay ho nila, mga boss. Ayan, no? Ito dumadaan dati yung ano, mga estudyante, oh. Yan, nakapark yan, yan, yan. So ano po masasabi niyo po <laughs> sa ganitong naging sitwasyon ho nito? Ayan, no? Ah, shout out sa mga ano natin, uh, sa thirty-four na viewers, no? Maraming maraming salamat po sa inyo, mga boss. Dim natin ng konti para hindi ano, yung brightness. Yan, no? Mga ilan yung sabi ni ate na ano nito, na nakakatabalik, kakatapos pa lang ng ano, one month na, two months. So ayan. Hmm. Grabe, no? Kung itinulong na lang sana to sa mga mahihirap ay <laughs> sigurado na ma- maraming natulungan. Ayan mga boss. Hmm. Ah, shout out sa nanonood po sa atin mga bossing. Thank you, thank you so much sa ating solid subscribers. And then sa mga lahat ng magbo-birthday po ngayon, happy happy birthday. Ah, greetings from uh, Lakay Adventure, no? Ayan. So sa mga nagla-lunch po dyan, ha, happy lunch time. Saan man po kayo sulok ng mundo naroon. Yan. Shout out, shout out sa ating uh, thirty-two viewers. Dito po yan ay sa T. Alonso, corner Doroteo Jose, uh, Santa Cruz, Manila. Bale, ito po yung Arellano High School daw or elementary, baka magkakahalo na po dyan, high school, elementary, o ano, no? Isipin nyo. Hmm? Na ipatayo yung ganyan. Wala na, wala daw permit po ito, eh, no? Ay, ano, no? Siguro po ito, kung hindi po nanalo si Yorme, ah, syempre, tuloy-tuloy po yan. Pero ay sa kasamaang <laughs> palad ay syempre, sa kagandahan naman ng kalooban ng ano na pinanalo si, talagang mananalo si Yorme, malakas eh. So ayun mga boss, kung ano yung illegal ay hindi yan pwede kay Yorme. Hindi siya basta papayag dyan mga boss. Yan.
Grabe ho, no? Ayan, uh, abangan nyo po mga bossing ha, yung ating uh, video po dito regarding po dito, i-upload natin mamaya mga boss, yung video natin dito sa ano na to. Meron po tayong vlog po rito, iba yun na ano, i-ano natin mamaya pag pag na-edit natin mamayang gabi. Oo. Ayan. So yan lang siguro muna yung ating update mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nawa ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. At syempre ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay. Once again, Lakay Adventure. God bless po. Paalam na po tayo mga boss. Lunch time na rin eh. Basta i-check nyo po yung pinaka-video po natin dito. Abangan nyo po mamaya, may mahahanap pa rin tayo, ano, makakapag-live pa rin po tayo mga bossing ha. Okay, thank you, thank you.